Paano nga ba nabuo ang grupong Top ninety Blackshirt? Ano ang dahilan sa pagkabuo nito? At sino-sino ang mga taong kasama sa pagtatag nito? Bago tayo magpatuloy ay huwag kalimutan ay like, ay share at ay follow ang page ni Raja Kawagib dahil dito mo lang matatagpuan ang ganitong mga kwento dahil ni minsan di ito itinuro sa paaralan. Salamat! Mula pa man sa simula, ang mga Moro sa Mindanao ay kinikilala bilang isang rehiyon na hindi tuluyang nasakop ng mga Kastila hanggang sa pananakop ng mga Amerikano dahil sa pagkakaisa meron ang mga Moro at ang tapang na ipaglaban ang kanilang nasasakupan. Ngunit nang dumating ang taong nineteen thirty-five nang maitatag ang Philippine Commonwealth at kalaunan sa pagkatatag ng N L S A o National Land Settlement Administration na may layuning palakasin ang sektor ng ekonomiya ng Mindanao sa pamamagitan ng agrikultura at bigyan ng pagkakataon ang mga Christian settler upang magsaka sa lupa ng Mindanao dito na magsisimula ang bangungot na hidwaan sa pagitan ng mga Kristiyano at mga Muslim sa Mindanao. Dahil sa pagdami ng Christian settler sa Mindanao, ay dito na magsimulang magkaroon ng hidwaan na may kaugnayan sa agawan sa lupa. Naisin man ng mga Moro na angkinin ang Mindanao dahil ipinaglaban nila ito ng patayan sa mga mananakop na dayuhan, ngunit pabor ang gobyerno ng Pilipinas sa panig ng mga Christian settler dahil na rin sa baba ng tingin ng gobyerno sa mga Moro. Nagpatuloy ang hidwaan ng mga Moro at ng mga Kristiyano hanggang sa nabuo ang grupong paramilitary ng gobyerno na Ilonggo Land Grabbers Associations na kalaunan nakilala bilang Ilaga sa pangunguna ni Feliciano Lucis alias Commander Toothpick noong dekada nineteen sixty, partikular sa taong nineteen sixty-eight at nineteen seventy. At dahil na rin sa malawakang pagkitil sa buhay ng mga Morong Muslim at kaganapan katulad ng masaker, alinsunod na rin sa pangyayaring masaker sa hindi bababa sa dalawang daang Tausog at Sama na binigyan ng pagsasanay ng gobyerno ng Pilipinas sa Corregidor Island para sana sa planong tinawag na Oplan Merdeka, ngunit nauwi ito sa tahasang pagkitil sa buhay nila noong March eighteen, nineteen sixty-eight. Dahil sa pangyayaring iyon, tila ba naging trigger device ang walang pakundangang pagpatay sa mga Moro Tausog at Sama para magsimulang bumuo ng grupo ang mga Moro at magsimulang mag-aklas laban sa gobyerno ng Pilipinas hanggang sa nabuo ang kauna-unahang grupo ng mga Morong rebolusyonario na tinawag na Black Shirt. Ngunit bago pa man mabuo ang Black Shirt sa mga panahong iyan, ay may lihim na naplano ang mga Morong leader sa pangunguna ng grupo ni Hasim Salamat na sinimulan nila noong nasa Cairo, Egypt pa sila sa taong nineteen sixty-two.
Ngunit lahat ng ito'y biglang pumutok nang mangyari ang Jabidah Massacre na naging trigger device para simulan na ang himagsikan. Sa pag-aaral ni Hasim Salamat, kasama ang kanyang grupo ay lumawak ang kanilang mga koneksyon sa mga Islamikong bansa at malaking tulong ito dahil dito nagkaroon ang mga Morong rebolusyonario na makapagsanay sa Sabah, Malaysia at dahil na rin sa tulong ni Congressman Sultan Harun al-Rashid Lucman na nag-recruit sa kanila sa taong nineteen sixty-nine. Alinsunod na rin sa imbitasyon ng bansang Malaysia na bigyang pagsasanay ang mga Moro na kalaunan tinawag na First Batch o ang Top ninety na nagsanay sa larangan ng guerrilla warfare tactics, firearms and explosive handling, intelligence and survival tactics na magagamit nila pag-uwi nila sa Pilipinas. At noong taong nineteen seventy, nang umuwi ang mga Top ninety foreign trainee sa Pilipinas, ay agad silang binigyan ng kani-kanilang sariling gawain para simulan ang pag-aaklas laban sa mga Christian militants kasama ang gobyerno ng Pilipinas.